Nang inaamoy-amoy dyan, mamay. Ano? Gutom ito kasi kaya ganun eh. Ay, nakakita lang ng babae sa brownie. Tinan mo naman, lumalaki ang mata eh. Ay, kalinaw ng himpapawid. Sobra. Hmm, dito kami sa bukana ng Boracay. Ay, Boracay. <laughs> Yung bukana ng ano ng tawag ba ito? Yung Burayok. Hindi kami makapasok. Wala kaming entrance eh. Yan ang entrance ko. Oh. Pwede kayo pumunta rito. Mura lang entrance, twenty-five lang. Kaya uwi na tayo, wala tayong pera eh. Hmm, dito tayo sa bandang Basaw mga bay. Yan o. May mga nakapagtanim na sila rito. May may maisan doon oh. Yan o. Bunaw, bunaw ng tubig dito sa banda rito. Yan ay papunta, pauwi na kami. Kaya papunta naman dito sa Burayok ito. Ayan bay, dito tayo sa kabilang bahagi. Mga ba, oh, ang lawak palang palayan din eh. Ayan. Ang ganda yung mga palay nila oh. Diba? Dito tayo bay sa overlook. Ang gandang lugar to, gandang view rito din mo. Kiskisan pala sa banda dyan. Dito na tayo sa Gigikan mga bay. You know. Itong view rito sa Gigikan. Tingnan mo yung salabat-salabat dun ah. Yung kambing. Hindi hindi handa nakatalon banda dito eh. Gawa ng walang tubig you know. Tanim mo ng palay mga yan. May ano, may tawag yan. Nagpapatrabaho yung ano, uwang. Kaya mga bay. So, balikan natin yung karugtong na may kar nadugtungan na pala itong ano to eh, river control nito eh. Paikot ng pagano, no? Yung pa, ma, papuntang Aparri kasi ito eh. Pero hindi pa nga natatapos, nabibiyak na yung iba doon sa banda roon. Hindi, parang hindi yata sulit ang ano.
O, nandito mga bay. Tingnan nyo to. Yung stagnant water, water yan. May bupalo dun oh. Ito yung mga parang jackstone ang forma yan ang nilalagay na sa mga tabi-tabi-tabi. Ayan oh. Mahaba na pala nadugtong niya din eh. Yan dati-dati mga maisan nito. Ngayon wala na. Haba na pala. Papunta pala ron oh. Mga next month, siment, simentado nito, pwede na tayo makapunta ron. Puntahan natin ulit to para makikita natin yung kagandahan. Yan, dating ano to, ito dating taniman ng mais, mani, kung ano, talong. Ngayon wala na. Lumalaki yung Cagayan River. Pag tuwing bag may bagyo, yan ang mangyayari. Yan, da dating taniman mga yan. Wala na ngayon. Yan oh. Doon, doon naman kami dati nung pumunta. Yun.
Jay na?
Uh, magkakarupma. Ayaw ko ba ang ano, ginawa nila, hindi tuloy-tuloy yung ano, hindi dire-diretso eh. Lagyan pa yata ng tulay yan dyan, banda dyan. Malaking imburnal. Ayaw ko ng plano ng mga hinye-hinye raw. Walang kaulap-ulap man ay sa banda roon, may ulap man konti. Parang hindi jub.
Doon oh.
Nagbaba yung mga ano dyan. Oh. Ang daming baboy doon sa banda dulo ah.
Nay.
King kahoy na yan. Anong klaseng ano yan? Parang nara. Nara ay, nara nga. Laki naman yan. Hmm, marami pala ditong jackstone din eh. Yan nilalagay dyan sa tabi para hindi ma-wash out. Wala kasing pagkukunan ng mga malalaking bato eh. Dapat mga bato eh, tapos yung simentado. Pero mo niya lalagay nila to. Oh.
Oy!
Laki nito oh. Yan oh. May ano, ligaw na bulaklak. Bulaklak ng bundok. Ang dami nito ah. Parang
Kita ko lang. Lamang isti.
hmm.
Dulo. Kita pa lang mapanjibangir.
Ay,
Mandito.
ano stone? Kumusta mo, Babs?
Sakaling uulan. Ang tubig oh. Dito tayo sa punta tayo sa bandang dulo. Tingnan natin kung wala, wala nang tubig din. Ay, kaya na pala. Ito, nandito, pumunta lahat dito sa baba ang tubig. Wala nang tubig oh. Wala sana. Ay, ay. May tubig pa sa banda rito. Dulo. Sakit yung paa ko. Tinik eh. Lagyan na naman ng tinik. Pambihira yung tinik ko. Maliit lang pero talaga naman. Brown out tayo mga bay. Brown out yung ano. Mula alas sais hanggang alas, alas sais siguro to six to six, twelve hours. Ano talaga ang buhay. Ay ko, sakit ah. Parang may ganun na. Payata naman to. Di ba maganda ganito? Di ba hindi, di ba? Lalo sa bandang baba ni. Dito ako bandang ano na ano eh. <sighs> Maraming ti, ano dito, tinik. Gawa nito yung mga ano tawag yan, bain-bain. Tawagin yung English pa, cry, cry, cry. <laughs> Pambirang buhay ba?
Humabol itong inano namin eh. Ilang araw lang kasi. Ayan, baka ulan. Wala naman eh. Baba naman eh. Buhos niya ng ulan niya. Oo. Tignan mo yung langit. Ito yung tawagin ba sa Bisaya, hulip ba? Sugot kung tawagin dito yun eh. Matindi, kinain ng mga ano. Ayaw ko kung kuhol. Sabi ko simot-simot, iba naman palang simot-simot doon sa vlog, una kong vlog. Hindi simot-simot yung ano lumilipad sa ano eh. Hindi. Yung ano ba, timos ba kung tawagin sa Bisaya? Magaling pala ko yun, oh. Hmm. Kinakain. Timos ba? Tawagin, timos. Simot-simot. Baliktad eh. May mga okra, may mga bunga. Puntahan natin. Ito. Uy, gulang na eh. Tiguang na lagi. Hmm. Tiguang na lagi mga bay. Dami pa. Ay, meron doon. Meron doon. Dalawang puno na to eh. Tatlo pa. Hmm. Daming bunga ito ah. Kuha na naman tayo ng ano, balangag. Balangag kasi ang tawag dito eh. Kami, pakain natin na naman ng pabo. Kaya dami yan pagka lalong tinatanggalan ng mga talbos, ugot ba? Sa Bisaya pa, udlot. Dito na, ugot mate. Meron talaga eh. Eh, mali pala eh. Hindi pala balangag. Yun o, nakuha natin. Yan, dito na tayo mga bay. May aeroplano. Ayun o. Sisa plane. Ano, ulit. Hindi makikita rito. Oh, nakita ka rin. Ayun o. Liit. Sina... Uy, <laughs> uwi na tayo. Talagang pa, ano to? Uulan ito.
Mm. Wow. Ah, ah. Walang bunga. Pero putot. Yo, umulan kanina. Kaso lang, ayun na naman. Baka umulan mamaya-maya kunti, eh, no?